Nanawagan sa mga mamamayan ang obispo sa Taytay, Palawan na si Apostolic Vicar Broderick Pabillo na huwag pirmahan ang isang petisyon na nagsusulong sa pagbabago ng 1987 Constitution sa pamamagitan ng People's Initiative. Ayon sa statement ni Pabillo, ang naturang petisyon ay may layong bumuo ng isang Constitutional Assembly kung saan ang dalawang kapulungan ng Kongreso ay magkasamang boboto. Dagdag pa ng obispo, nag-aalok pa ng pera ang ilan kapalit ng pirma. Ang inisyatibong ito raw ay hindi galing sa mga tao kundi sa mga politiko. Paliwanag pa ni Pabillo, ang kumakalat na petisyon ay naglalayong pagsamahin ang House of Representatives at Senado para makaboto bilang isang Constituent Assembly. Ibig sabihin anya, mababalewala ang boto ng mga senador. Kilala si Pabillo sa kanyang matapang na opinyon sa iba't ibang isyong panlipunan, simula nang italaga ito bilang Auxiliary Bishop ng Maynila noong 2006. Samantala, sinabi ng ilang mambabatas na sila'y nakatanggap ng mga ulat ng hinihinalang signature campaign para sa charter change sa ilang lugar sa bansa. Matatandaan naman na ilang obispo na rin ang naging kritikal sa mga naging tangka na baguhin ang ating konstitusyon. Noong 2018, naglabas ng pastoral guidelines si dating CBCP President at Davao Archbishop Romulo Valles para sa pagkilala sa Cha-cha. Sinabi ni Valles na kung babaguhin ang konstitusyon, dapat ay patungo ito sa mas pinagtibay na pagprotekta sa karapatang pantao, integridad at katotohanan at pagkakaisa. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.